Hello! Before anything else, kakain muna. Gutom na ako. Kaya kakain muna. Kakain muna. Ate, yung sides niya, ano?
Yung side dish po niya is uh, it's either po from roasted potato, Brussels sprout, and carrots, or mashed potato, rice, or mixed vegetables.
Walang, ang option niya? Ah, okay. Mashed potato na lang.
Meatball
Mashed potato.
Sir, would you like some gravy po?
Yes po. Thank you, ate.
Welcome po. Have a good day.
Roasted turkey. Shrimp, shrimp dynamite.
Naman natin, boy.
Shrimp dynamite. Pizza, uh, pepperoni, and uh, roasted turkey.
I'm so pretty. Ang cute ka agad. Ah, this is our food is share about easy from the
Alcohol ka?
Mm. Mm.
Mm.
Sweet
Uh, naka, naka, nakita ko nga doon mga kasama ko sa gym. Sino nakita ka?
Eh, talaga?
Roasted turkey. Parang first time ko itong ano, order dito. Hmm? Sarap. Sana magkaroon sila ng Hawaiian na pizza.
Pag kasi margarita, parang nakakalungkot naman, eh, no?
Hindi. Kung gusto mo ng simple lang. Pizza na naman tayo.
Like, mm.
Matagal ba ang turkey?
Gawin natin to, no?
Mm. Salad kayo?
Ha?
Salad.
Kaya nga. Atas mo. Ah, sarap talaga.
Hindi pala ako nag-send ng picture natin kanina.
Um,
Ah, paano yun? Hindi na ako gag. Hindi mo kilala yung mga nag-gym?
ay, hindi ko na mukhaan pero.
I mean, hindi mo siya kilala classmate?
Ha? Hindi.
Mga Pilipino din?
Mm. Ang sarap ng soft drinks.
Bawal lang, no?
Ako sa sa November, sa Mayoma.
Para saan? Ang mga twenties ba nagkakaroon yan?
Mm. For sure yung sa akin matagal na rin, malalaman.
Hindi ano?
Nadag-anan. Ito siya eh. Ta's nadag-anan niyang gano'n. Sabi ko, "Aray!" Tapos nilagnat na ako. Tapos masakit siya. Tapos nagpa-check up kami agad. Tapos yun. Umuwi ako ng Pinas, nagpa-second opinion. Alam mo kung sinong nag-comment agad sa picture natin? Si Aaron. Number one fan natin yun eh.
Sabi niya.
Hindi ko alam, nakita ko yung pangalan niya. Sasabihin na naman na nanang bagay. Sabihin na naman for sure. Mm, sa pero mas mahal to kaysa dati.
Mas mahal nga to, no? Pero kakunti siya.
Mm. Gawa nito. Eh, yung meatballs kasi dati eighteen lang.
Masarap naman siya, ah. Iuwi mo.
No. Ayun na.
Na, kainin mo na yan. Mapizza ka eh. Ito, kainin mo na. Huwag naman tayong bilis-bilis.
Ba, ikaw eh. Ay, napakalinis ng bahay ko ngayon. Tsaka, nag, hindi naman ako nagbago. Yun pa rin naman yung ano. Iniri, ni-arrange-arrange ko lang yung ibang bagay.
Alam mo, ang tagal nung ano nung...
Naaamoy mo ba? Naaamoy mo to? Yung ginag pabango ko eh, Arabic.
Ay, oo, ang bango. Ang bango niyan. Parang candy, no?
Ano ah? Ito yung binili natin nung unang-una, yung isang daan sa Lattafa. Pero pag inaamoy mo lang ako, saka mo ko naaamoy, gano'n? Pagkatabi mo ako, hindi mo ko naaamoy?
Eh, hindi pa, ano pa ano. Eh, eh, ang bango parang bubble gum, ano?
Mm.
Pe- pero alam mo, yung isa. <laughs> Ako natin ang pizza.
Hindi kasi thick. Kung thick yan, is dalawa lang makakain.
Alin?
Kung thick, dalawa lang.
Pero, hinahanap-hanap ko pa rin talaga sa pizza yung ano, yung sweetness, hindi, yung sweetness nung ano, yung sweetness nung, Hawaiian kasi ang gusto ko talaga.
Yung mumurahin? Mm.
Yung sweetness ng pineapple. Gustong gusto ko yun sa pizza. Pero ayoko sa, ayoko siya sa burger. Alam mo yung Aloha ng Aloha ng Jollibee.
Yeah. Ah, same.
Ayoko.
Ako din.
Ang ganda ng bahay ni Greg 'no, nakaka-relax para kang nasa hotel.
Totoo, sabi ko grabe naman kung ganito. Yun ang mga pangarap ko eh, yung uuwi akong pagod na pagod, pero ang uuwian ko ay very comfortable na apartment.
Oo. Totoo. I mean kahit nasa sofa ka lang 'di ba? Pero iniisip ko kung 'yan yung bahay ko ngayon baka hindi ako makatulog, ang laki-laki na eh.
Tama lang siya sa isa. Sa couple.
Ha eh, hangar pamilya na isang anak.
Sa couple. Actually, hindi siya pwede sa pamilya. Masyadong maliit.
Isang anak, ilang anak.
Ayun nga, isang anak.
Pero totoo yung sinasabi niya kung ano, mahal siya kung mag-asawa or ano lang, four thousand mga four five nga siguro yun.
Hmm.
Kasi fully furnished eh. Ang baliw din 'no, mas malaki nagagastos nila 'pag binibigyan nila ng accommodation yung isa't isa 'no. Or dahil pag-aari nila yung building.
Parang ano, siguro.
Makakatipid talaga sila. Pero kung hindi, napakalaki ng binabayad nila para sa isang ano.
Eh, wala namang kaso sa kanila yun kasi.
Eh, di ibigay na lang nila yung two five na housing sa lahat.
Eh, ito, yun nga sinasabi ni Greg, two five lang yung housing.
Ayun na nga, wala ng accommodation, ibigay na lang nila sa lahat, kung pagtitipid.
Kaya hindi. Pero, pero kung ako rin nga, kung ako naman nga din nun, eh ako doon na rin lang.
Oo, ako din.
No, yun, kasi ako, ikaw na mag-hotel.
Kahit pa.
Laki ng gutom ko, pero nabusog agad ako. Nakakaya magsalita, dahil kain. Yan. Hindi na namin naubos. Sayang. Kayo, anong lunch niyo? Anong lunch niyo, guys?
Oh, I want to use my phone.
Magandang spot to. Tapos parang cozy-cozy ka dito.
Ito, ano lang, ah,
Plank lang.
six millimeters. Hindi, hindi, three lang. Hindi.
Ang thickness?
Oo, six yan, di ba?
Ulo naman, parang six millimeters lang yan. Parang one, one centimeter na nga yan, ten millimeters na.
Um, kung talagang artistic ka lang, tingnan mo, improvise nila, ang ganda na eh.
Yung lahat ng basura mo nga sa bahay mo, sa backyard mo, pwede mong ano, pwede mong gawing
Tingnan mo, eh, no? Plain black lang. Mm. Gagayahin ko to. Cheap lang to.
Kagaya, ang pangit naman.
Cheap lang.
<laughs> Para sa bahay mo, pangit yan. Ah. May ganito ako. Sa dirty kitchen.
Ah, gusto ko talaga may ganito kasi.
Hmm. Kaso hindi ko pa napapalagyan ng cushion.
Pero ang nipis naman.
Hindi, ang cushion wala pa ako. Yung ano lang ganito.
Ah, ano ang thickness ng ganito? four fifty?
four hundred, three, three hundred to, three hundred to four hundred.
four hundred pwede. Ba't three hundred naman? Parang ko lang yun.
four hundred. Pero sa akin three hundred lang.
Talaga? Pero comfy naman. O diretsong diretso.
Hindi pa ako nakakaupo. Eh? Feeling ko naman okay.
Siguro three fifty.
three, basta three to four hundred. Or in between. Sige.
Kasi masyado spacious pag i-follow mo ang standard.
Na?
Pag i-follow mo ang standard na ito, masyadong spacious.
Ito pa. Alam mo, meron akong mali na, na, na-overlook ko nung dinesign ko yung dirty kitchen. Ay, di ba, syempre, hindi naman tatangkaran ng mga ano, ay nine hundred ang nagawa kong ano, nagaw, nine hundred,
Mm. Doggy, ang standard eh, eight fifty lang.
eight hundred to nine hundred nga, minax ko.
Ah, eh, na, na ano, nalayan ko.
So, hindi, naawa lang ako sa inay. So, binilhan ko siya ng ano talaga, ng parang stepping platform.
Ah, talaga? Mm.
Pero okay naman siya. Kaso nga lang, parang naanuhan ako na medyo mataas sa kanya. So, binilhan ko siya.
Hmm.
Eh ngayon, natitisod si tatay, laging galit. Ano naman niya? Ano na? Pag nagluluto, natitisod siya. Ba't ka nagagalit? Ikaw yung hindi tumitingin dun sa platform na may ganyan-ganyan. Eh, mainitin na ang ulo, syempre.
Kanino kasi na, baka na na Yung totoo.
Yung totoo? Makainay. Lahat naman tayo makainay, pero hindi siyempre 'pag gano'n din naman effect sa'yo ng 'pag ang tatay mo rin, eh, kaso nga lang siyempre medyo showy ang mag ang nanay kaysa tatay. Ang tatay ano lang 'yan, eh, nasasaktan na nasasaktan na siya pero ah, blank face pa rin, oo, nonchalant siya.
Proud siya. Blank. Nonchalant.
Pero makikita mo, lalayo 'yan. Halimbawa may nangyayari sa mga anak niya, lalayo 'yan sa isang sulok.
Mm.
Yun pala dun na siya nag siguro nagmo-moment, nag-iisip, pero hindi niya papakita yun sa ano sa sa inyo, sa atin, ganyan.
Gano'n ka rin naman siguro 'pag naging ama.
Siguro. Hindi, pero I tend to be a little bit more expressive ngayon, eh, hindi katulad dati. Dati talaga ano ako hindi rin ako ma ma-express ng emotion. Pero ngayon nag-e-express na ako. Ma-I love you na nga ako ngayon. Feeling ko
I super love it. Para siyang ano, yung binili mo, yung may puso, ano tawag dun?
Comme des Garçons.
Mm.
C D G?
Clay.
Kumain na ba kayo?
Grabe, alam mo 'tong mga food sacks na 'to, tatlong piraso, four hundred.
Hindi na?
Oo.
Mahal ba yun?
Hmm, free ewan ko. Eh, ang mga medyas lang naman natin dati eh, mura. Ilang months na lang uuwi na ako ulit.
Kailan ka ba uwi?
Sa August. <laughs> Eleven months na lang.
Hmm.
<laughs> Hindi.
Ako nga two months na lang, eh.
November, December, January, February, March, April, May.
Uwian na.
Nine months na lang. Bilis. Ba't nine months na lang?
Busog na, babay na muna.
Oh, December, January, February, March, April, May, June, July, August. Nine months. Oh, ang bilis.
Babay na.